Kung naghahanap ka ng negosyo na kahit anong panahon ay siguradong may bibili at laging may customer ay nasa tamang video ka. Alam natin na mahirap magsimula ng business lalo na't hindi mo naman alam kung magiging patok ba ang negosyong sisimulan mo. Pero ang sikreto para siguradong kumita ay simple lang. Pumili ng negosyo na hindi nawawala sa pangangailangan ng tao. Kaya sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang top 8 na negosyong laging may customer. Mga negosyo na kahit saang sulok ng Pilipinas siguradong may bibili, siguradong may kita, at siguradong tatagal. Pero bago yan ay pakilike muna ang video natin at sana ay tapusin mo ito hanggang dulo dahil ang mga negosyong babanggitin ko ay pwedeng maging susi ng pagyaman mo. Ang number 1 ay barbershop o salon. Ang barbershop o salon ay isa sa mga negosyong laging may customer dahil lahat ng tao ay nangangailangan ng gupit at grooming. Ito ay isang evergreen business na hindi nawawala ang demand kahit anong panahon o sitwasyon. Ang barbershop ay nagbibigay ng pangunahing serbisyo tulad ng gupit, ahit at linis, habang ang salon naman ay mas nakatuon sa hairstyling, hair treatment at beauty services. Sa parehong negosyo, ang susi ay maayos na serbisyo at consistent na kalidad dahil dito bumabalik ang mga suki. Mahalaga din ang lokasyon sa ganitong negosyo. Kung malapit sa eskwelahan, palengke, terminal o mga residential areas, mas marami ang walk-in customers at mas mabilis kumalat ang word-of-mouth marketing. Kasama rin dito ang pagiging magaan at komportable ng ambience ng shop mo dahil mas gusto ng mga tao ang lugar na maayos at malinis. Sa pagsisimula, hindi kailangan malaki agad ang kapital. Maaaring magsimula sa maliit na barbershop na may isa o dalawang upuan, gunting, clipper, blade, salamin at ilang basic tools. Habang dumarami ang suki at lumalago ang kita, maaari nang magdagdag ng upuan, staff at iba pang modernong kagamitan. Maganda ring magdagdag ng extra services tulad ng hair color, hair treatment o massage. Ang mga add-ons na ito ay nakakadagdag sa kita at nagbibigay ng mas kumpletong serbisyo sa customers. Sa isang salon naman, mas mainam na may beauty packages na paborito ng kababaihan tulad ng hair rebond, keratin treatment o hair spa. Isa rin itong recession-proof na negosyo. Kahit mahirap ang panahon, hindi pwedeng pabayaan ng tao ang kanilang itsura. Ang gupit at personal grooming ay bahagi na ng pang-araw-araw na buhay. Sa tamang lokasyon, maayos na serbisyo at magandang branding, ang barbershop o salon ay siguradong magbibigay ng tuloy-tuloy na kita. Kapag nakilala ka sa komunidad at nagkaroon ng loyal customers, magiging stable at long-term ang negosyo. Ang number 2 naman ay motorcycle and bike repair shop. Ang motorcycle at bike repair shop ay isa sa mga negosyong hindi nauubusan ng customer dahil milyon-milyon ang gumagamit ng motor at bisikleta sa Pilipinas. Araw-araw ay ginagamit ito papunta sa trabaho, eskwela at negosyo, kaya't natural lang na laging may kailangan ng maintenance at repair. Sa isang simpleng repair shop, maaari ka nang mag-alok ng basic services tulad ng change oil, Tune-up, brake check, gulong at interior replacement at simpleng electrical repairs. Para sa bisikleta naman, madalas napapagawa ang preno, chain, gulong at alignment. Ang mga ganitong serbisyo ay mabilis gawin pero siguradong may demand. Hindi rin kailangan ng sobrang malaking kapital sa umpisa. Kailangan lang ng tamang lugar na madaling puntahan ng motorista, ilang tools ng wrench set, compressor, jack at basic spare parts. Habang lumalaki ang kita, maaari nang magdagdag ng mas advanced equipment at mas maraming pyesa para mas kumpleto ang serbisyo. Maganda ring magbenta ng accessories tulad ng helmet, ilaw, gloves at spare parts dahil ito ay dagdag na kita bukod sa repair. Kapag kilala ka sa komunidad bilang maaasahang mekaniko, tiyak na babalik ang mga customer at magdadala pa ng bagong suki. Sa panahon ngayon, ang motorcycle at bike repair shop ay isa sa mga siguradong negosyo dahil laging may papasok na rider o biker na kailangan ng serbisyo. Sa tamang diskarte, maayos na trabaho at magandang pakikitungo sa customer, magiging steady at long term ang kita ng negosyong ito. Ang number 3 naman natin ay bakery. Ang bakery ay isa sa mga negosyong siguradong may customer araw-araw. Sa Pilipinas, malaking bahagi ng kultura ang pagkain ng tinapay sa umaga, merienda o kahit pantawid gutom. Pandesal, monay, ensaymada at iba pang palaman. Lahat ito ay mabilis mabenta dahil mura, masarap at pangmasa. Kung maliit ang puhunan, pwede kang magsimula ng simpleng bakery na nakatutok lang sa mga basic breads. Habang lumalago, pwede kang magdagdag ng mas espesyal na produkto tulad ng cakes, pastries at custom orders para sa birthdays o events. Malakas ang kita ng bakery lalo na kung nasa tamang lokasyon ka tulad ng malapit sa paaralan, palengke o mataong komunidad. Dahil sa dami ng bumibili araw-araw, siguradong paulit-ulit ang benta. Ang sikreto dito ay ang tamang timpla ng tinapay, consistent na kalidad at abot kayang presyo. Sa negosyo ng tinapay, hindi mo na kailangan pang mag-isip kung may customer dahil ang demand ay nandyan na. Hanggat may taong kumakain, laging may bibili ng tinapay. Kaya't ang bakery ay tunay na isa sa mga negosyong laging may customer. Ang number 4 naman natin ay gasol o LPG retailing business. Isa din ito sa mga negosyong laging may customer dahil halos lahat ng tahanan at negosyo ay gumagamit ng gasol sa pagluluto. Araw-araw, libo-libong pamilya ang nagluluto ng pagkain, kaya't natural lang na laging may demand para sa LPG. Hindi ito uso-uso lang o seasonal, kundi parte na ng pang-araw-araw na pamumuhay ng tao. Sa negosyong LPG, simple lang ang modelo. Bumili ka ng stock mula sa authorized distributor at i-retail mo sa mga household at maliliit na karinderya o food businesses. Malaki ang kita lalo na kung may delivery service ka dahil mas gusto ng customers na mai-deliver diretso sa bahay ang kanilang gasol kaysa magbuhat pa.
Mahalaga ang tamang lokasyon para mabilis makilala. Kung nasa loob ka ng isang subdivision, barangay o malapit sa palengke, mabilis kang makakabuo ng suki. Ang susi dito ay pagiging reliable, laging may stock, mabilis mag-deliver at siguradong ligtas ang bawat cylinder na binibenta mo. Bukod sa retail, maaari ka ding magdagdag ng serbisyo tulad ng pag-check ng regulator at hose para masigurado ang safety ng customer. Ang ganitong serbisyo ay nakakapagbigay ng dagdag tiwala at loyalty sa iyong negosyo. Dahil sa tuloy-tuloy na pangangailangan sa pagluluto, ang LPG retailing ay isa sa mga negosyong mataas ang success rate. Hanggat may taong kumakain sa bahay, restaurant o karinderya, laging may bibili ng gasol. Isa itong negosyo na pangmatagalan at siguradong kikita. Ang number 5 ay rice retailing business. Ang rice retailing business ay isa sa pinakamatatag na negosyo sa Pilipinas dahil ang bigas ang pangunahing pagkain ng bawat pamilya. Araw-araw, milyon-milyong Pilipino ang kumakain ng kanin kaya't laging may demand at siguradong may customer. Sa ganitong negosyo, mahalaga ang pagkakaroon ng iba't ibang klase ng bigas para mapagpilian ng mga mamimili ayon sa kanilang panlasa at pangangailangan. Ang consistency sa kalidad at tamang timbang ay magbibigay ng tiwala sa customers, kaya nagiging dahilan kung bakit sila paulit-ulit na bumabalik. Maganda ring magkaroon ng maayos na sistema sa pag-stock at pagbenta para laging fresh at malinis ang bigas na ibinibigay. Kapag kilala ka bilang tapat at maaasahan, mabilis kang makakabuo ng loyal customers sa iyong komunidad. At dahil hindi nawawala ang kanin sa hapag ng bawat Pilipino, ang rice retailing business ay nananatiling isa sa mga negosyong siguradong tatagal at patuloy na kikita. Ang number 6 naman ay water refilling station. Isa din ang water refilling station sa mga negosyong laging may customer dahil ang malinis na tubig ay araw-araw na pangangailangan. Sa bawat bahay, opisina at negosyo, tubig ang pangunahing iniinom kaya tuloy-tuloy ang demand dito. Kapag may water station sa isang komunidad, nagiging suki agad ang mga residente dahil mas mura at mas convenient ito kaysa bumili ng bottled water sa tindahan. Mas lalo pang lumalakas ang negosyo kung may delivery service dahil mas gusto ng tao na diretsong dinadala sa kanilang bahay ang kanilang supply. Mahalaga dito ang kalinisan, tamang filtration system at consistent na kalidad ng tubig. Kapag alam ng mga customer na ligtas at malinis ang kanilang iniinom, nagiging loyal sila at patuloy na bumabalik. Ang tubig ay hindi pwedeng ipagpaliban, kaya ang water refilling station ay isa sa mga siguradong negosyong tatagal at hindi mawawalan ng kita. Ang number 7 natin ay sari-sari store. Ang sari-sari store naman ay isa sa pinakapopular at pinakatinatangkilik na negosyo sa Pilipinas dahil araw-araw ay laging may bibili ng pagkain.
load at iba't ibang basic needs. Ito ang unang takbuhan ng mga tao kapag may kailangang bilhin, kaya't siguradong may customer mula umaga hanggang gabi. Sa isang sari-sari store, makikita ang halos lahat ng pang-araw-araw na gamit mula sa delata, instant noodles, snacks, soft drinks, asukal, kape, bigas hanggang load at e-wallet services. Dahil malapit at accessible, mas pinipili ng mga tao na dito bumili kaysa pumunta pa sa malayong grocery. Mahalaga sa ganitong negosyo ang pagiging kumpleto, maayos ang pagkakadisplay at tapat sa sukli. Kapag nakilala ang tindahan bilang maaasahan at magaan lapitan, nagiging suki ang buong komunidad. At dahil hindi nawawala ang pangangailangan ng tao sa pagkain at gamit sa araw-araw, ang sari-sari store ay isa sa mga negosyong siguradong may customer at tuloy-tuloy ang kita. At ang panghuli ay walang iba kundi ang karinderya business. Ang karinderya ay isa din sa mga negosyong siguradong may customer araw-araw dahil lahat ng tao ay kumakain at marami ang naghahanap ng mura, mabilis at masarap na ulam. Karaniwan itong tinatangkilik ng mga estudyante, empleyado at mga taong walang oras magluto sa bahay. Sa isang karinderya, makikita ang iba't ibang putaheng paborito ng Pinoy: adobo, sinigang, ginisa, pritong isda at gulay. Ang mga ito ay ulam na abot kaya pero sapat na para mabusog ang customer. Mas lalo pang lumalakas ang kita kapag ang karinderya ay nasa tamang lugar tulad ng malapit sa paaralan, opisina o terminal. Mahalaga sa negosyong ito ang malinis na pagkain, consistent na lasa at mabilis na serbisyo. Kapag nasiyahan ang suki, babalik at babalik sila araw-araw. Hindi nawawala ang pangangailangan ng tao sa pagkain, kaya ang karinderya ay isa sa mga negosyong laging may customer at siguradong kikita. At yan ang top 8 na negosyong laging may customer. Tulad ng nakita mo, lahat ng ito ay nakatuon sa mga pangunahing pangangailangan ng tao kaya't siguradong tuloy-tuloy ang kita at hindi basta-basta malulugi. Kaya kung seryoso kang maghahanap ng negosyong tatagal at siguradong may customer, piliin mo ang isa sa mga ito at simulan mo na ang iyong journey papunta sa financial freedom. At kung nagustuhan mo ang video na ito at may natutunan ka, huwag mo namang kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam ng negosyong pwede nilang simulan. At syempre, pindutin mo na din ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!